Hello mga mare, musta naman po kayong lahat dyan? Isang maligayang Pasko po ang aming bati sa inyong lahat, saan mang sulok kayo ng mundo naroon. At dahil wala pang pasok sa school ngayon, ay makakapag-upload na ako ng mga videos. So for today's video mga mare ay magmumukbang tayo. <laughs> Kakain lang naman po tayo dito sa Pizza Hut. Yan ang napili ng mga bagets ko. So, story time mga mare. Kahit nung dalaga pa ako, ugali ko na na basta may natatanggap na konting blessing or sweldo, talagang tinitreat ko ang sarili ko noon. At dinala ko yon or nadala ko yon hanggang ngayong may asawa at anak na ako. So, dahil ngayon ay may konting blessing, pamilya muna ang pinaka-priority ko sa lahat. So, kain po tayo mga mare. Yan ang perks ng mga malalaki na mga anak mga mare. Sila na ang pipili ng mga gusto nilang pagkain. Ayan, kanya-kanya na silang pili. At napunta na tayo dito sa pizza. Yan ang kanilang gustong-gustong kainin. At sa isang iglap lang, nawala na ang mga pagkain sa table namin. <laughs> Nakita niyo naman mga mare, wala po silang kagana-ganang kumain, di po ba? Yan, tingnan mo ang mga itsura ng mga <laughs> anak ko sa sobrang kabusugan, parang mga lupaypay na ulit. Maliit man o malaki ang natatanggap ng blessings ng aming pamilya, family is our top priority. Maraming salamat po sa panonood.